Guys, I'm so happy kasi nakahanap ako ng VCO. Without knowing, meron pala akong VCO dito sa bahay. At since guys, hindi pa nga dumadating yung order ko, ayan, ito muna yung iti-take natin. For oil pulling guys, <laughs> hindi, tingnan niyo yung itsura ko, hindi ko alam. Kasi first time ko mag oil pull na tinatawag ba yun? Yan, nung na-search ko kasi sa internet, pampawala daw, pangpa-freshen up ng breath, pangpawala ng bad breath, syempre. Aware naman tayo lahat, diba, na kahit maganda ang isang babae, kung sobrang baho ng hininga, hindi talaga yan magugustuhan ng isang tao. Eto, first time ko magmumog nito ha, ng oil. Nung una parang, ew, nakakadiri, ganyan. Pero nung tumagal sa bunganga, okay naman siya. Okay talaga siya, guys. And na-search ko din na kailangan 15 to 20 minutes daw na nakababad to sa bunganga mo. Para talaga yung mga sumpa ng ating mga bunganga ay mawala-wala. Naghahanap nga ako kung saan ko itatapon kaya lumabas muna ako. Nag-try ako dito sa terrace. Ayan, kung makikita nyo ito, dito ako sa terrace. Pero wala akong pagtapunan, guys. And this is 12 midnight na. Tingnan nyo naman, oh, wala nang katao-tao sa daan. Baka mamaya may magpakita pa sa akin dito. <laughs> Charis! So guys, dahil 15 to 20 minutes nga matagal-tagal to, nakakangawit siya sa bunganga as in. Pero for the fresh ng ating bunganga, kailangan natin tong tiisin. Promise guys, sa umpisa lang siya, pangit, parang nakakadiri siya. Pero talagang pag tumagal na, okay na siya, okay na siya sa bunganga. And I'm so happy na meron akong nakita. At ito nga guys, ay bumaba na lang ako kasi wala talaga ako makita sa taas. At nung na-search ko is bawal nga daw siya itapon sa sink. Hindi ko alam kung bakit. Pagkatapos ko nga naibuga is parang ang gaan-gaan ng aking bunganga.